JP nagkwento first time nakabonding si Paulo Avelino sa Canada. At syempre ang kapatid nito na si Kimmy. Naglalabasan ang ilang kaganapan. Sabi na nga ba, maglalaan sila ng oras para makapag-bonding. Samantala, sa kabila ng pagka-viral ng KimPau sa public, sandamakmak na panghuhusga ang natatanggap nila. Ayon nga sa mga komento, ay ang hirap sa mga bashers, panay ang kutya nila. Hindi man lang tingnan yung sarili muna. Kung ano-ano ang pinagsasabi nila. Huwag kang mag-alala. Makakarma din ng malala ang mga bashers na iyan. Magaling si Lord. He knows kung sino ang dapat na i-bless at sino ang dapat bigyan ng leksyon. Kahit kailan wala namang magandang naidudulot sa buhay nila ang pagiging masama sa kapwa. Huwag sana bumalik ang mga ginagawa niyo kay Kimmy. Ayon pa sa isang komento, inggit lang iyan. Kimmy or nagpapapansin kasi walang pumapansin sa kanya. Ang taong toxic, huwag na pag-aaksaya ng panahon. Tingnan na lang muna at isipin kung meron ba siya sa sarili niya. Ayon pa sa isang komento, palaging hinahanapan ng mali ang KimPau, lalo na itong si Kim Chiu, para pasira ang karir. Pero never silang nagwawagi, kaya paulit-ulit gumagawa ng eksena sa publiko. Yung mga walang kakwenta-kwentang bagay ay pinapalaki nila para lang mapansin sila. Umingay ang pangalan. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento. Anong sa inyo rito sa new update?